Anak, isinulat sa papel ang mga katagang Jesus is real. Ilang sandali lamang bago pumanaw. Bata pa lamang, malalim na ang pananampalataya sa Diyos ni Jonathan Sia, 23 anyos mula sa Cebu City. Masipag ding mag-aral si Jonathan at sa katunayan, nagtapos siya ng kursong Marketing Management bilang magna cum laude. Sa kasamaang palad, hindi na siya nakadalo sa kanyang graduation dahil na-ospital siya at sa kalaunan, binawian ng buhay. Ngunit ilang sandali bago pumanaw, isang mahalagang mensahe ang ibinahagi niya sa kanyang magulang. Ito ay ang Jesus is real. Ano nga ba ang buong pangyayari sa likod ng nakakaantig na kwentong ito? Alamin natin. Ayon sa kanyang amang si Joel Sia, tinatapos ni Jonathan ang kanyang thesis at posibleng dahil sa stress at kakulangan sa tulog, nagkaroon ito ng lagnat at diarrhea. Hunyo 21 nang i-admit si Jonathan sa ospital sa kabila ng iniindang sakit. Ibinahagi rin niya ang salita ng Diyos sa mga doktor at nurse sa ospital at nitong Hulyo nasawi si Jonathan. Bago i-resuscitate, sumenyas siya sa kanyang ama na tila may ibang taong nakikita. Dahil hindi maintindihan, inabutan ni Joel ang anak ng papel at ballpen. Dito, malinaw niyang isinulat ang mga katagang Jesus is real. Naniniwala si Joel na nakita ni Jonathan si Jesus dahil napansin umano ng kanyang asawa ang napakaliwanag na ilaw at isang kamay na humahawak sa kanyang anak habang nakangiti. Pagbabahagi nga ni Joel, God answered our prayers differently and we trust that He knows better. He knows what's best for us. Ikaw, paano mo ipinakikita ang iyong malalim na pananampalataya sa Diyos? DWIZ Research Report. Report.